Oh. Kami. Out kami ngayon. Dilim pa, oh. Ito yung Pandawan. Wharf. Okay. Para kami nasa diskuhan, no? Sir. Maya-maya, dapak, mga 3 kiluhin.
Kilo.
3 kilo. O, sige, sige.
Harvest na naman. Medyo
Ito yung kuwan, huli ngayon. Maya-maya, mga 2 kilo. Lapu-lapu, 1 kilo. Pakoy, mga 1 kilo. Ganyan kalalaki. Yan. Sarap tong pakoy na ihaw. Pulutanin daw nila iyan.